Ayan. Dito po ay makita po natin nagigitara siya. Dahil siya po ang gitarista sa boys band namin. Wala ka bang masasabi? Wala ka bang masasabi? Wala ka masasabi?
Ang masasabi ko lang, kala, kala ko picture. <laughs>
<laughs> Kala picture. Dito naman tayo sa nagbe-bass. Hoy! Hoy! Tumingin ka, parang ate ka. <laughs> Anong masasabi mo?
Hirap.
Ang hirap ba? Sige nga, pakita mo kami ng skill. Lalupit. Para kang ano ah. <laughs> Oh, ito naman. Ba, drummer oh. Pakita mo naman kami, bo. Hoy! Hoy! Ba. Ito po. Makikita po natin ang ating mga dalagita dito. Po, may mga
Babalik mo yan, ah.
may mga dalagita. Tignan niyo po ang mga itsura. Mga pampasag na. <laughs> Isa pa to. Sagana sa text. Wala namang mga kamit. Ayun na ba yung cellphone? Ah, si nanay ah. Nakikitext sa nanay.
Patek!
Wala sa akin cellphone ko. Ay, na kay kuya.
Patek dyan! Patek parang
Mamaya na, pagka ano, paglobat na.
Oy! Yun! May
Balik tayo, balik sa, balik, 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 balik. Ayun ang, ayun ang kabuuan ng church namin. Balik ulit tayo sa nagkikitara. I-interviewin ko lang ito. Wala ka bang pwedeng tugtugin?
Meron, marami.
Sige. <laughs>
Meron pa.
Ano ba? Yun.
Meron pa.
Ano pa?
Teka lang, <laughs> hindi ko.
<laughs> Ako naman ang i-video mo. Ako naman i-video mo.
Oh, ito naman po ang aming drummer. Yan, drummer.
Ah, ang masa- ang masasabi ko lang ay napakainit talaga kanina. Kinuha pa ni Aiko ang aking panyo. Kaya yung pawis ko kanina hindi ko mapunasan. Talagang punong-puno ng pawis ang buo kong katawan.
Oh.
Kasi di ko mapunasan.
Kinuha kasi niya ang aking panyo.
Yo, rapper! Woo!
Kaya gusto, nang hiram na lang ako kay Yung Yo.
<laughs> Hirap po, hirap po.
Yo, man. Yeah, fuck yeah. Oh, sige.
Peram daw ng C P niya.
Pa, ah, ang masabi ko, ibabalik ko na muna si magbabalik, magbabalik ang twenty-four.
Ano masasabi mo?
Bye. Papakita ko ulit ang mga pagmumukha. Gwapo. Wow! <laughs> Gwapo. Oh, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ito, ito, gwapo talaga eh. Gwapo, gwapo. Okay, dito na nagtatapos.